Kumusta mga ka-atletiko? Dalawang pangalan ang patuloy na kumikinang sa N B A, sina Nikola Jokic at Giannis Antetokounmpo. Sila ang dalawang pambato ng kani-kanilang koponan na nagbibigay kulay at tensyon sa bawat laro at maaari nating sabihin na sila ay mga mukha ng modernong henerasyon ng basketball. Pareho silang lumaki sa Europa, isang kontinente na kilala sa paghubog ng mga mahuhusay na basketball players. Si Jokic at Giannis ay hindi lamang basta mga manlalaro. Sila ay mga haligi ng kanilang mga koponan, nagdadala ng inspirasyon at determinasyon sa bawat laro. Ang kanilang mga posisyon bilang power forwards at centers ay malaki ang impact at sila ay itinuturing na mga game changer sa kanilang kanya-kanyang mga teams. Ang kasaysayan ng kanilang mga karera ay puno ng mga tagumpay at pagkilala. Si Nikola Jokic, na kilala bilang The Joker, ang naging sandata ng Denver Nuggets sa pagkuha ng kanilang kauna-unahang kampyonato sa N B A. Ang kanilang laban sa Miami Heat sa finals ay hindi naging madali. Subalit sa pamumuno ni Jokic, ang Nuggets ay nagtagumpay sa isang four to one na serye na nagbigay ng labis na galak sa lungsod ng Denver. Sa kabilang dako, si Giannis Antetokounmpo ay dinala rin ang Milwaukee Bucks sa tagumpay noong two thousand twenty-one laban sa Phoenix Suns. Sa kabila ng pagiging underdogs dahil sa pagkatalo sa unang dalawang laro, hindi sila nawalan ng pag-asa na bumangon at bumawi. Sa ilalim ng liderato ni Giannis, bumawi ang Bucks at nakuha ang apat na sunod na panalo para makuha ang kampyonato. Pero higit pa sa kanilang mga tagumpay sa hardcourt, ang kanilang mga personal na galing at kontribusyon sa laro ay naging mahalaga rin. Si Jokic sa kanyang husay sa opensa ay nag-average ng thirty point two points, fourteen rebounds at seven point two assists sa finals noong nakaraang taon na nagbigay sa kanya ng karangalan bilang Finals M V P. Si Giannis sa kabilang banda ay nagpakita rin ng kahangahangang performance sa twenty twenty-one N B A Finals na may average na thirty-five point two points, thirteen point two rebounds at five assists. Sa larangan ng parangal, pareho silang may dalawang M V P awards. Si Giannis ang nanalo noong twenty nineteen at twenty twenty, habang si Jokic naman ang nanalo noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Ito ay patunay lamang ng kanilang kahusayan sa loob ng court. Sa defensive aspect naman, namayagpag si Giannis bilang isa sa mga pinakamagaling na manlalaro. Sa kanyang twenty nineteen to twenty twenty season, siya ay kinilala bilang N B A's Defensive Player of the Year. Bagamat hindi kilala si Jokic sa depensa, ang kanyang mga crucial stops sa mga clutch moments ay nagpapakita na siya ay may husay din sa depensa na dapat mabigyang pansin. Bagamat mahusay sa opensa ang dalawa, kapwa wala pang scoring title sina Jokic at Giannis. Muntik nang makuha ni Giannis ang scoring title last season with the highest average of his career na thirty-one point one points per game, pero sa huli, second place lang siya behind Joel Embiid. Si Jokic, dahil sa kanyang style ng paglalaro na nagbibigay diin sa pagpapasa o hindi pagiging bahaw, ay mukhang hindi magkakaroon ng scoring title sa kanyang karera. Kapwa sina Jokic at Giannis ay madalas na kinikilala sa All-Star Games, patunay ng kanilang ambag na star power sa team at popularidad sa liga. Si Giannis ay may pitong All-Star selections, habang si Jokic naman ay may lima. Sa kabuuan, sina Nikola Jokic at Giannis Antetokounmpo ay mga superstar ng kanilang henerasyon. Huwag nga lang sana magalit ang fans ni Jokic, pero sa ngayon, lumalamang si Giannis over Nikola. Habang si Giannis ay mas kilala sa kanyang depensibong gilas, si Jokic ay kinikilala naman bilang isa sa pinakamahusay sa opensa ng kasalukuyan. Hindi man kasing ka-eksplosibo ni Giannis si Jokic sa offense, pagdating sa depensa naman ay malaki ang lamang na nagpapakita na siya ay isa sa mga pinakamahusay na two-way player sa liga. Pero dahil bilog ang bola, abangan natin ang panahon kung kailan malalamangan naman ni Nikola si Giannis. Ang pagiging malupit na two-way player ay mas kinakailangan ng isang koponan overall. Sa bawat laro, inaasahan ng mga fans ang kanilang mga kahangahangang plays at dominasyon sa court. Sa kanilang paghaharap sa susunod na mga season, tiyak na magiging kapanapanabik ang bawat laban at maaari pa nating masaksihan ang isa pang makasaysayang yugto sa kanilang tunggalian. Kayo mga ka-atletiko, i-comment nyo na kung sino ang manok nyo.